Yung pong tanong kung kailan matatapos, um, mahirap pong sagutin yan dahil napakarami po at tuloy-tuloy pa rin po ang pag-re-report sa amin. No? Kung kailan po mapapublish, uh, sisimulan na po namin ito. Siguro bigyan nyo lang ho kami ng mga ilang linggo, kahit isa o dalawang linggo. Ah, gusto ho namin mag-buo uh, ng isang transparency portal similar po sa ah, ginawa ng ating Pangulo sa Isumbong Mo sa Pangulo website. Ganon din po kasimple para po ma-publish na ho natin unang-una yung mga reported at kung ano, ano po ang mga iba't ibang aksyon na ginagawa ng D P W H ngayon para mapanagot ang mga dapat managot.
So you will have an initial list already in a week or two.
Opo.
Okay, and that will grow as the investigation goes on.
Opo, padagdag lang po ng padagdag yan.
Ano pong ilalabas natin? Yung ghost at yung substandard?
Opo. Opo, uunahin po natin ang priority, syempre yung ghost. Ah, at kasama din po yung mga substandard na nakikita din po natin.
Uh, Mister Secretary, when does substandard become criminal?
That's a very interesting question, uh, Mister Chairman. No? Ah, hindi po ako abogado. No? Pero sa pagkakaintindi ko, kapag ang isang proyekto, halimbawa, no, ah, isang ah, classroom, halimbawa, ah, meron naman pong binibigay na pagkakataon ang isang kontraktor para isaayos, no, ang ano, ah, ang isang proyekto, no.
Yes.
So hindi naman po ibig sabihin siguro na lahat ng initially ay substandard eh criminal agad. Pero pagka po talagang grabe po, no, ang pagkakagawa, halimbawa po, dinadaya po ang ah, bakal.
Bakal.
At dahil po doon, kagaya po nung nakita natin sa Oriental Mindoro, no, ah, kung saan ah, ang contractor doon po ay ah, Saint Timothy Elite at SunWest Corporation. Um, dahil po sa napaka-substandard na gawa, dahil sa kulang ang bakal, isang ulan lang po, ngayong July, na-wash out na po yung ginawa.
May I suggest,
No? So, tingin ko po, yon criminal po yon.
yes, may I suggest, Secretary,
With the permission of